Good morning mga Mars! Ang aga ko nagising today. Bago ko umpisa ng araw na ito, gusto ko muna mag-thank you kay God na ginising niya kami ulit. Sana ilayo mo kami sa anumang kapahamakan at sana gabayan niyo po kami sa aming mga gagawin ngayong araw na ito. Amen. Sana mga Mars, wag natin kalimutan na mag-thank you kay God everyday sa bawat gising natin sa umaga. Kasi hindi lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na gumising sa umaga kahit gustuhin man nila, di ba? Kaya magpasalamat talaga tayo sa Panginoon kasi binibigyan niya tayo ng chance na makasama yung mga mahal natin sa buhay. By the way, makikita sa video na tapos na ako maghilamos pero hindi ako nag-toothbrush. Mas inuuna ko kasing magkape bago mag-toothbrush. Maya-maya nga't nagising na rin tong si Sarah.
Morning. Good morning sa baby ko. Hug, mama.
So for today's video, gagawa ako ng quiche. Ang mga kailangan nating ingredients ay tart shell, onion, bacon, egg, frozen na spinach, tomato, and milk.
Butter,
May pupunta kasi dito sa bahay at gusto ko gumawa ng something na makakain namin. At tamang-tama, meron akong tart shells na natira nung birthday ni Sarah. Kaya naisipan kong gumawa na lang ng quiche. Ginisa ko lang sa butter tong hiniwa kong onion at lalagyan ko rin ng bacon. Medyo malalaki yung bacon na to kaya hiniwa ko sa gitna. Kung mapapansin nyo, meron pala akong pailaw dyan sa taas. Para sana maganda sa video. Kaso ang init niya sa mukha tapos ang sakit niya sa mata. Pero sige, carry na lang. After pala maluto ng konti yung bacon, nilagay ko na rin yung frozen na spinach. Tapos nilagyan ko ng consomme. Hindi ko alam sa Tagalog niyan eh, basta yung pampalasa. Gumamit ako ng isang itlog at nilagyan ko ng gatas. Tansyahan lang po yan. Pero nakalimutan ko, eight na quiche pala yung ibibake ko kaya kulang na kulang yan. Naghiwa na rin ako ng mini tomato. Yan yung ilalagay ko sa top ng quiche natin. Tinanggal ko sa kawali itong mga bacon para matanggal yung init niya. Kasi ilalagay natin siya sa itlog. Baka kapag super mainit, maluto yung itlog ba? Then kapag medyo lumamig na itong mga bacon, ilalagay na natin siya sa egg na may gatas. Ire-ready ko na itong mga tart shells natin. Nabili ko pala to sa Amazon. Wala kasing ganito sa supermarket malapit sa bahay. Ilalagay lang natin sa loob ng tart shells. Tapos lalagyan natin ng mga mini tomato sa taas. Nagdagdag na rin ako ng spinach para magandang tignan. Sumobra nga yung mini tomato na hiniwa ko kaya ako na lang din kumain. Isi-set aside lang natin tong quiche at ire-ready ko na para mailagay na sa microwave. Siyempre maglalagay tayo ng baking sheet para hindi dumikit dito sa paglalagyan. Then kapag ready na, pwede na natin siyang ilagay sa loob ng microwave. Sinet ko siya sa oven na one hundred eighty degrees for fifteen minutes. Pag medyo kulang yung pagkaluto ng tomato, pwede mo siyang ibalik ulit. And yes, tapos na ang ating quiche. Thank you sa panonood mga Mars! Bye-bye!